Isa yun.
Hindi, nag-rush.
Ah, nag-rashes. Rashes ka? Ang ganda.
Oh my God.
Maganda doon sa dulo.
Buliwing.
Ganda ng bundok.
Parang hindi ko nakikita yung cellphone ko.
Iba talaga ang nature, ano?
Mm.
Iba talaga gumawa ng nature ang Panginoon.
May mga nila tignan, pipili ka lang, walang copyright. Aw, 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 Ganda ng kabundukan niyo. Ay, ang dito kami sa Santa pa pala. Ang ganda ng view doon. Doon tayo pupunta doon.
Dog.
Mana doon yun, iikutin natin doon. Yung daan yun.
Tapos pababa.
Oo. Tapos yun na.
Saan tayo maliligo?
Doon.
Ah.
Doon sa kagubatan.
Iikutin natin.
Ayun, kagubatan.
May tubig kaya doon?
Oo ah.
Nagpunta ka na ba talaga doon? Mm. Sino kasama mo?
Sila.
Ah, sila rin? Mm.
Patay na. Doon tayo magpicture. Para may souvenir tayo. Si ano, si Ganda.
Hello. Hello, hello.
Hello! Hello everyone!
<laughs> Sabi niya, hello.
Mga ganon yan ang itsura dyan sa ano, si Koy.
Ah.
Ay nako, yung stick ko, hindi ko pala nadala.
Sa baba, maganda.
Yung kamay mo na lang, gawin mong stick. Gawin mong stick yung kamay.
Kaya nga. <laughs>
Mag-pray muna tayo dun sa taas. Ay, sa church. Nandito na tayo.
Dapat pala nagdala tayo ng kando. Mami, wala na. Walang kandila. Walang apoy.
Walang kandila. Wala. Nalusaw.
May dito kandila sa baba.
Mm.
Kasobrang init kasi.
Super, oo.
Kaya nalusa.
Wala. Wow, ganda be. Mm.
Yan mo si Kuya Lolo nandoon na.
Mm-mm.
Yan mo yung kabundukan. Pag ano yan, puno yan ng ice. Snow.
Pwede mong ilapit.
Isama naman natin si si si, si, si Kuya Lolo dito. Ayun no, si Kuya Lolo. Dati. Hindi ah. Hindi pa ba?
Mm.
Ayun, kung kasama natin yun. Sila, sila ano yung kasama natin. Sila Mila. Ako kasama. Oy, nilagyan na nila alin ng kuwan. Hindi alam tinatanggal pag winter. Dito yan sa taas. Dati nung pumunta tayo.
Sisi nandito.
The beauty of Himalaya.
Sisi ko.
Himalaya Central. Ay, nandiyan ka na? Ayun na si Kuya Lolo sa baba. Oh. Nakarating ka na ba dito? Shh. Nakarating ka na dito?
Ha?
Nakarating?
No, first time.
First time daw.
Uh, kaya sulitin mo na.
Ang ganda na ano niya.
Ako hindi ako nagpicture dito.
Sure tayo.
Picture mo ako dyan. O sige, pipicturean kita. Diyan ka, diyan ka.
Kasama mo yung amo mo noon.
Diyan ka.
Anong kahit ano to?
Diyan ka, diyan ka. So, picturean kita.
Sandali.
Ano pangalan ng
Hindi ko makita si si Kuya Lolo.
Harap ka rito.
Saan dito?
Oo, para kuha lahat yung view dun, oh. Oh, yan.
Yan.
Layo ko ng konti. Okay.
Ano si Kuya? Himalaya Central.
Himalaya.
Ah, Susi.
Tara na.